So ito, dahil galing sa bundok Galing sa bundok si ano, Si Pastor Tony Lagorin, kaya naninilaw na bago dumating dito, madilaw na.
Papaya. Yan. Papaya. Meron namang hindi dilaw pa. Ayun. Oh. <laughs> Dilaw na talaga to. Malapit na hinog na. Eh, may bunga nga ito na hinog eh.
Biro lang. Biro lang, Biro lang, Pastor.
<laughs> Ayan, yan, yan, yan. Oh. <laughs> Oh. Alam mo ba ang papaya kung ano ang gamot?
Okay, para saan ba yan?
Pwede rin itong inumin, pakuluan mo. Naglilinis din to sa ating urinary trunks o sa ating bato.
Tract.
Kung hindi normal ang iyong pag-ihi, maging normal yan.
Infection.
Isa pa, ang gamot nito, ipangkuskus din ito sa mga an-an. Oo, nakakatanggal din to sa mga an-an.
Sa hadhad. Hadhad din.
Kaya ginagawa din tong pagka na-dry out, ginagawa tong sabon. Papaya soap. O, si Pastor Arman Aspa. Ayan, o, kontakin nyo. Hello, Pastor Arman Aspa. Oh, Mag ano ka ha?
Papaya soap. Kaya pala merong nakalagay papaya soap. Pero kulay dilaw na yon.
Excuse me, brother, palala natin si Pastor Arman Aspa. Mag-subscribe ka ha kay Edgardo Elgases. Salamat, Pastor. Bishop na po yon. Yun ang chairman ngayon ng AKMA ng Antipolo. Salamat, Pastor. Ha?
Okay. Karagdagan, Kuya Mario, may alam ka pa ba nito?
Ah, oo.
Ano?
Ang papaya daw, ang pagpapakuan sa may pagkamaga, pag sa masakit ang imong katawan, ang imong kung makulang ka ng kuan, gamot yan.
Totoo yon. Totoo yon. Maraming gamot.
So balik tayo sa ano. So ano yung Kuya Mario, Kuya Brother Mario, ano to?
Ano, sa baka kuan ka ng kuan, may ano po may kuan ka dito sa ano, gamot yan sa ano na sa kulang ka ang kuan dito, yung pindik.
Gamot sa
Appendix.
Appendix.
Gamot yan sa appendix. Yan,
Ah, oo.
Yung yung hinog.
Ay, hinog bang binanggit mo ito? Walang hiya ka. Nakita mo na ito. Ito na binanggit mo. Walang hiya.
<laughs>
Hinog, ay, kuan kainin mo yan.
Oh, eh paano kung walang bunga?
Ay,
Dahon na lang.
Ayan o. Oh, ayan o.
Dahon.
Oh, ayan o.
Oh, may bunga na, may dahon pa.
May bunga na, oh. May bunga na.
Oo.
Oh, ayan na. Oh. Oh, Kuya Mario, anong kainin mo dito?
Yung laman.
Yung laman.
Laman.
Nasa dahon pa lang tayo. Tumalon ka na doon sa...
<laughs> Bunga. Pero pareho yan sa akin, mga kaibigan.
Ang Kuya Mario, gamot sa appendix. Ano to? Ito ay diuretics. Ito ay pag ikaw ay TB.
TB. Oo, tama.
TB.
Parang malapit na sa tinatawag na constipation sa English.
Tubol. Constipated.
Constipation, constipated.
Constipated.
Oo.
Ito no.
Yun ang nakakalunas.
At meron din siyang vitamin E.
Igil.
At meron din vitamin A.
Oo.
Pampalinaw ng mata.
Ah, oo.
Oo.
Ang kuwan naman, pagpapalinaw naman.
O kasi dilaw, naalala ko na.
Ang pagpalinaw naman sa mata, yung
Marami.
marami.
Alin?
Yung chesa, yung dilaw din yun.
Sisa.
Ako nang pinagtatay, dito tayo
Chesa.
Sisa.
nag-uusap po. Ano yun?
Dito muna tayo.
Ano yun?
Sisa.
O dito muna tayo, papaya.
Oo nga, chisa nga. Wala naman chisa. Ano ipapakita mo chisa dito?
Wala, dito na lang muna tayo sa
Wala man.
Ang meron dito, chicha.
papaya.
Ang papaya, papaganda ng kutis.
Papaya lang na. Papaya muna.
Ah, pampaganda ng kutis.
Ay, oh, yun!
Ang galing ni Kuya Mario.
Ano ako dyan?
Diba?
Agree ako dyan. Agree. Totoo yun.
Pampaganda nga ng kutis ito.
Totoo yun.
Pwede mo siyang kainin na hinog, pwedeng hilaw, pampaganda ng kutis, at hinahalo siya sa derma.
Pwedeng balat. Pwedeng dahon.
Hinahalo siya sa sabon, tapos pampaganda ng kutis.
Oo. Oo.
May alam pala si Kuya Mario eh.
Pero alam mo mga kaibigan, natawa si Pastor Arman Aspa kasi nung gumaya rin ng mga pastor, ginawa ang bunga mismo, ginawang sabon, hindi pala pwede bunga, napanis yung sabon nila. Hindi dapat ang dahon talaga ang gagawin.
Dahon.
Kasi ito, na-dried up, napatuyo. Pag natuyo na, ginigiling, pinapowder.
Tapos nilagyan ng kulay para kulay papaya.
Oh.
Mali pala sila.
Hindi bunga, ang bunga kakainin.
Mali. Oh, huwag kayong gumawa ng sabon na papaya ganito. Eh, mali-mali naman pala eh.
<laughs>
Oh.
Nagtawanan tuloy sila doon.
Diba? Ayan oh.
Oh, ayan, dahon pa, daming dahon.
Oh. Okay, karagdagang kaalaman. Ito ay nilalaga para sa iyong diabetes.
Mm. Ayo! Palakpakan natin si brother.
Sa diabetes.
Ang galing.
Oo, para sa diabetes, pampababa ng dugo.
Oo.
Oo. At ang buto nitong hinog na papaya na nakita ni Kuya Mario,
Oo.
Binakain ang
ang bunga.
Buto.
liso.
Ha?
Parang ano? Parang oh,
Binakain ng liso.
Ah, kinakain ng liso.
liso. Liso sa Bisaya. Liso mo na.
Liso.
Buto.
Ayan.
Buto.
Oh, parang ang lasa niyan na
O, ito. 7 piraso. Parang paminta lang.
oh, parang paminta na yan.
O, 7 piraso. Kainin palagi.
Araw-araw.
Yan. Kung kukuha na pala ng exam ito, may papasa na.
O, papasan na yan.
Papasa na, oh.
Marami alam.
Oh, marami nang alam si Kuya Mario.
Mas lalo ka na. At yung ba nakakinig sa atin, mas lalo, mas marami siya malang malalaman.
Marami silang malalaman.
Dahil, oo,
Nakakuha sila ng kaalaman sa atin. Plus magpindot sila ng...
pag-subscribe.
Oo.
Tama. Kasi,
Bakit sila pag nagpindot, ano pakinabang nila?
ang ibig sabihin, nakatulong sila sa maraming tao. Kasi tayo, makapagpatuloy din na magprogram ng katulad nito ngayon na ating ginagawa kapag Maraming nag-subscribe. Gaganahan kami at maraming matutulungan talaga natin.
Magkakaroon tayo ng motivation.
Oo.
At magpatuloy tayo, magpaliwanag doon sa hindi nakapanood at patuloy kaming magbabanggit nito.
Yan, tama po 'yon. Yan. Ano pa? Meron pa dyan. Pang is-is ng kaldero. Yan, yan, yan.
Ito.
Ito, ito, ito. Mangga ay mamaya na yung mangga. Ito muna.
Yes.
Alam mo ng pang-is-is ng kaldero, ang bunga nito kinakain ng ibon.
Ay, ang
Ang dahon na to, nasubukan ko, ginagawa kong herbal.
Hindi, ang isis yan, ginagawa ko niyan, nalaga.
Nilalaga nga.
Bakit nilalaga?
Nilalaga para yan sa mga Sa bato.
Sa bato.
Sa bato. Tama si brother.
Oh, SS daw, SS. Itong, kaya tinawag siya ng SS kasi magaspang.
Magaspang.
Magaspang siya, oh, magaspang.
Pinanglinis din yan sa kaldero.
Sa bukid.
Oo, sa bukid.
Sa Maynila, hindi.
Pwede mo pagkalaga, eh, pangkiskis mo pagkatapos. Oh, yan. Oh, kasi double function nga. Ay gamot pa sa kidney troubles para maging malinis. Kung makaalis ng dumi sa panlabas na anyo sa ating mga kagamitan, nakakaalis din ng dumi na bumabara-bara sa ating bato. Kaya ang ating kidney, kasi may kidney naman talaga ang tao, bato, may bato ang tao. Kailangan wag siya magkasakit sa bato sa bato. Kasi nakita ko na yun yung sa tiyuhin ko, umiihi siya ng bato, yung asin na parang puti siya, malaki. Nahirapan siya, dumudugo daw yung kanyang, pasensya na ha. Pero yun ang katotohanan na nakita ko sa kanya, kanyang iniinom na gamot, yun ang nagpapahirap sa kanya, nabagsak siya dahil wala na siyang pambili, binibenta na niya yung mga property niya. Eh, siya yung pinakamaunlad na nakatira doon dati sa Villa Gonzalo Dos, oh, sa Cebu. Oh, yan. Dahil sa sakit na yon, eh hindi ko pa kasi alam to eh. Eh, bago ko lang nalaman din to. Eh, nung mga araw na yon, 19 years old ako, wala ako pang alam sa mga ganito gaano. Ngayon na atin ang natuklasan ng maraming mga may dudulot sa mga iba't ibang klaseng dahon, sinisikap natin bilang lingkod ng Diyos, makatulong kay Brother Edgar at sa inyo, mga kaibigan.
Dagdag kaalaman.
Oo. Yan.
Huwag na tayong masyadong mag-iinom ng synthetic dahil hindi ko kinakalaban ng mercury, ang PGP. Kaso nga lang, Kung po pwede, kung makahingi tayo sa kapitbahay ng mga dahon para ilaga, pagtiyagaan na natin kaysa yung iinom ka ng synthetic na magkakaroon ng side effect. Ang
Hindi lang yon, kanser sa bulsa, mabubutas ang bulsa.
Tama yon. Pag ikaw ay wala ka kasing pambili, kaya bili ka na lang ng dahon.
<laughs>
<laughs>
Ay mayaman tayo sa mga herbal eh.
Okay.
Bakit ka pa bibili? Kaya nga yun yung sinasabi sa Biblia, my people shall destroy because the lack of knowledge. Hosea 4, 8, chapter 4, chapter 4. Ayan. Verse 8. My people shall destroy because the lack of knowledge. They're rejecting the knowledge of God. Ang Diyos mismo nagsabi. Oh, kumuha ka ng mga dahon kasi ang bunga niyan ay pagkain at ang dahon niyan ay gamot. Eh dahon na nga oh. Kaya pinaliwanagan namin kayo, mga dahon.
Ang alam ko, Pastor, ang dahon
May mga kanya-kanyang function.
doon nagmula yung mga gamot.
Kaya nga,
Kaso nga lang, concentrated siya.
oh, concentrated. At meron ng chemicals. Kasi siyempre, bago nabuo yan, pag dumaan kasi sa apoy, may chemicals na. Ayan, mangga naman, mangga.
Meron akong introducing mangga.
Mangga! Mahal yan sa Amerika.
Ang mangga ay pampalinaw ng mata.
Opo.
Ang mangga ay gagamitin panglaga para malabas yung malamig sa katawan.
Opo, may limang magnesium, may potassium.
At merong magnesium, may potassium.
Ano pa?
Ibig sabihin, magnesium, potassium, ibig sabihin, lalakas yung katawan mo.
Oh, may vitamin C pa yan.
Vitamin C.
Vitamin C yung meron to, lumalakas ang katawan.
Lima ang vitamins niyan.
Itong mangga, para yan sa kwan, sa maglilitsyon ka ng baboy, lagay mo dyan.
Ayun! Okay!
Yun, pag naglitson ng baboy, kasi may asim.
Manok pwede.
Pwede.
Pwede rin sa manok. Manok na lang. Baka pwede rin.
Pwede.
Oo.
Litsyon.
Naamoy ko nga, maasim pala siya.
Oo.
Para yung langsa na sa loob ng tiyan, maalis.
Malis.
Eh, alam nyo mga kaibigan, nasubukan ko rin to gulayin. Nagugulay din pala to. At ihalo sa isda. Pwede rin.
Ginaasim yun eh.
Oo, basim. Pang-asim. Pag nagluto ka ng isda na sinigang, ganun. Kahit manok, pwede mong haluan yan.
Ang nakita ko sa ibang TV program, kailangan daw mura.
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 Oo, pero kung wala kang makitang mura, hindi panahon ng mura, eh di yung matandang dahon na lang.
Ah, oo.
Ayan po.
Pwede naman siguro matandang dahon.
Siguro ito yung ginagawang sinigang.
O, pero pakitingnan lang po sa likod, baka may puti-puti na parang mga bahay ng uod.
Kaya hugasan nyo mabuti.
Hugasan.
Oo, hanggat maaari.
Yan po. Yan. So, ang mangga ay pampalinaw ng mata, pampaalis ng lamig-lamig sa katawan, at pangbunga nito ay vitamin C, may potassium, may magnesium.
Okay. Yan.
Ayan, marami po, marami pang pwedeng ano.
Salamat kapatid, kaibigan. Salamat. Marami silang natutunan ngayon. Ano pa?
Meron kaming huling kangkong na nangalontoy.
Yan! Kasi galing pa sa bundok.
Dahil malayo pa sa bundok.
Oo.
Kaya ano, okay lang naman to.
Ano bang naitutulong yan sa katawan?
Kasi
Marami, no?
ang tawag nito sa English ay spinach.
Spinach. Oo.
Kangkong.
Oo.
Ano to?
Bukod sa
Variety ng mga spinach.
pang-ulam, nagpapaluwag din yan ng mga daanan ng dumi para, ano ba yun? Tawag nun? Constipation o antioxidant.
Antioxidant.
Sa English pa, antioxidant.
Antioxidant pala ito. Oo nga, tama yon.
Oo, sa English.
Alam mo, pag kumain ka ng kangkong ng sobra-sobra araw-araw, magtatae ka.
Pero hindi naman diarrhea siguro ang tawag. Kung baga, normal pa rin yun.
Ang ibig sabihin, pag sobra, masama.
Pag sobra. Masama pala. Pag sobra-sobra.
Kumakain ka dito ng almusal, tanghalian, hapunan, ano,
Oh. Pero nasubukan ko yan. Ang ulam namin, umaga, tanghali, hapon. Iniiba-iba ko lang pagluto. Ginagawa kong adobo. Sa umaga, nilaga. <laughs>
tinola at saka sinigang, di ba?
Oh. Oh, yan. Huwag siguro isang luto lang. Pag siguro adobo kasi mamantika, sigurado, no?
Kangkong, may dalawang klaseng kangkong, may Chinese at merong
Tapos, oh, may Chinese kangkong. Filipino kangkong.
native kangkong.
Ah, okay. Native kangkong.
Yung may native, yung may pula-pula ng konti rito. Yung Chinese, yung diretso lang nakaganyan na.
Ah,
Yan.
ayun. Galing.
Oo.
Mm.
Ito ay merong, siyempre, marami namang vitamins na makukuha. Kaya, yung iba mga pinakita namin, walang nabibili sa palengke. Tulad nitong papaya, wala ang mabibili sa palengke, ay mayroong hinog.
Bunga, bunga.
May hinog na.
Pero mahal na yan.
Pero isa lang naman yan ang purpose noon.
Oo.
Ito, gamot yan sa pagtatae o gamot naman din yan sa...
Hindi makatae. <laughs> Yan.
Pero, saan nga ba nagmula ang bunga? Eh, di nagmula sa dahon.
Papaya. <laughs>
Magandang umaga ay ang aming mga sinasabi ay may pakinabang para sa ating mga kababayan na wala, butas na ang bulsa at wala na masyadong maraming pera dahil wala pang natanggap na ayuda.
Mm. Mm.
Kaya Si Pastor Tony Lagurin, lagi niyang binabanggit ayon sa Biblia, the fruit
is your food and the leaves is your medicine.
Amen.
Ang bunga ay pagkain at ang dahon ay gamot. Sa Bisaya pa, ang bunga ay pagkaon, ang mga dahon ay tambal. Ayan.
At ipaalaala ko lang sa ating kababayan na sa Indonesia na stroke. Nasa Indonesia siya. Ito yon, Brother Dame.
Oo.
Ito yon, pwede rin yung matanda, eh, old one. And this is the new one. Bagong sibol.
Bagong sibol.
Po. So, maraming salamat.
Maraming salamat, mga kaibigan.
Dahil nagbigay Kami ng kaalaman para sa ating mahihirap na kababayan.
Oo.
Please subscribe.
Please subscribe.
Pindutin mo lang yung like and subscribe para naman kami ay mayroong motivation.
Oo. Yes, Edgardo Gases, mga kaibigan.
Merong motivation na magpatuloy.
YouTube channel.
Oo. Ayan po. Gagawin na namin yung aming ano.
Salamat.
Maraming salamat.